Yo, magandang araw. Ngayon guys, magluluto kami ni Mama ng pansit bato. Inuna na namin yung bawang, sumunod yung sibuyas. Tapos, yung atay. Yan. Pag nag-brown na ito, okay na. After that, inaluan na rin namin na pinalambot na baboy. Yan, para prito na lang. Tapos, paminta, toyo, tapos konting gisa muna. Pag naluto na, lalagay na namin yung repolyo, saka oyster sauce. Habang nilalagay namin to, nagpapakulo na kami para sa pansit bato. Yan. Pagkakulo, nilagyan namin ng toyo, saka paminta. Yan. Tapos lalagay na namin yung pansit bato. Diyan na kami magpapalambot habang niluluto yung gulay. Yan, saglit lang to. Yan, pagkaluto, pwede natin isama. Sobrang bilis lang ilutuin. Halu-haluin lang natin. Pagkatapos, pwede na natin serve. Ayan na. Titikman na natin. Tignan natin kung anong lasa.